Noong dalawang libo't labing-anim, isang mayor mula sa Davao ang umakyat sa pinakamataas na posisyon sa bansa. Si Rodrigo Roa Duterte, kilala sa kaniyang matapang na pananalita at kamay na bakal, ay naging simbolo ng pagbabago para sa milyon-milyong Pilipino. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga iniwang legasiya ni Pangulong Duterte, ang mga pagbabagong hanggang ngayon, ramdam ng taumbayan. Isa sa mga pinakaambisyosong programa ng kaniyang administrasyon ay ang Build, Build, Build. Dangdang tulay, paliparan, pantalan at kalsada ang itinayo, hindi lang para sa kasalukuyan, kundi para sa susunod na henerasyon. Hindi man ito perpekto, malinaw ang layunin, ang ikonekta ang bawat Pilipino saan mang sulok ng bansa.
I know that there are those who do not approve of my methods of fighting criminality, the sale and use of illegal drugs and corruption. They say that my methods are unorthodox and verge on the illegal. I am here. Why? Because I am ready to start my work for the nation.
Noong Hunyo tatlumpu, dalawang libo't labing-anim, inilunsad ni Pangulong Rodrigo Duterte ang malawakang tangkang labanan ng iligal na droga, isang patakarang puno ng tapang, kontrobersya at resulta. Ang pagbaba ng krimen, ang dami ng sumukong drug personalities at ang epekto nito sa lipunan. Kaagad naglunsad ng Oplan Tokhang, lampas isang milyon anim na raan kabahayang tinuktok at pinakiusapan para hikayatin na mag-ayos sa sarili, tumigil at sumuko. Ayon sa pulisya, habang mahigit pitong daan tatlumpu't dalawang libo naman ang sumuko. Sa kabuuan ng termino ni Duterte, pitong daan tatlumpu't isang libo drug personalities ang sumuko, dalawamput dalawang libo ang naaresto at anim na libo dalawang daan limampu't dalawang katao ang opisyal na binaril sa mga anti-drug operations. Umangat ang pakiramdam ng seguridad. Ayon sa Philippine National Police, bumagsak ng forty-nine point six percent listed crimes mula July two thousand sixteen to October two thousand twenty-one. Meron ding one million thirty-six thousand na milyong index crime sa loob ng anim na taon kumpara sa two million sixty-seven thousand noong two thousand ten hanggang two thousand fifteen.
Sa ilalim ng Dutertenomics, sinikap niyang gawing mas bukas at mas aktibo ang ekonomiya ng Pilipinas. Mula sa tax reform, digital transformation ng gobyerno hanggang sa Ease of Doing Business Act, mas pinadali ang mga proseso para sa negosyante at manggagawa. Lumago ang kumpiyansa sa Pilipinas at lumapit ang oportunidad sa mas maraming mamamayan. Hindi rin nalimutan ang karaniwang Pilipino. Sa ilalim ni Duterte, naging libre ang edukasyon sa mga state universities. Universal healthcare, batas na. Mental health, pinasinayaan din. At ang malasakit centers, naging tulay ng gobyerno sa mga ospital. Para kay Duterte, dapat ang ordinaryong Pilipino ang sentro ng serbisyo, hindi papel, hindi politika. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, isang presidente mula Mindanao ang nakipagkasundo sa Bangsamoro. Sa pamamagitan ng Bangsamoro Organic Law, nabigyan ng mas malawak na kapangyarihan at katahimikan ang mga dating rebelde. Bumaba rin ang krimen, lumakas ang loob ng mamamayan, at naramdaman ang presensya ng Estado kahit sa pinakamalayong barangay.
Kaya maraming salamat sa ating uh, presidente kasi kung hindi kung hindi siya nagdeklara ng laban sa droga o kung hindi siya naging presidente, hindi rin kami magkakaroon ng lakas ng loob na na, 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 na labanan to.
Maraming salamat kay President Duterte sa kanyang ah, project na ganitong laban sa droga.
Simula po na naihalal si Duterte sa pagiging presidente ng Pilipinas, nabago po yung compound namin.
So salamat kay Presidente, ah, tinulungan niya, nagkaroon kami ng kamay na bakal dahil sa lakas ng loob binigay niya sa aming mga pulis at saka nagkaroon ng maraming peace and order, nawala itong droga.
Kung may isang salitang naglalarawan kay Duterte, tapang. Ngunit sa likod ng matitinding pahayag, nariyan ang malasakit. eight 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 hotline para sa reklamo. Executive order para sa transparency. Minsan kontrobersyal, ngunit lagi raw ang puso niya ay para sa bayan. Hindi siya perpekto at hindi niya rin itinangging marami siyang pagkukulang. Ngunit ang tanong, sino nga ba ang walang bahid? Ang mahalaga, naglingkod, tumindig, kumilos. Sa pagtatapos ng kanyang termino, iniwan ni Rodrigo Duterte ang isang bansa na mas matibay, mas konektado, at mas maalam sa kanyang mga karapatan. Para sa kanyang mga taga-suporta, siya ay hindi lang dating presidente. Siya ay simbolo ng lider na hindi natakot ipaglaban ang bayan sa sarili niyang paraan. Ito ang pamana ni Duterte, tapang at malasakit, at isang Pilipinas na pilit niyang binago para sa susunod na henerasyon.